Three, two, one. Okay. Hello guys. Ayan, itong aking uh, ito itong aking uh, ano, uh, wiper. So, nahulog ito kanina. Nahulog ito, andito yan eh. Kaya lang ipinalit ko na muna dito. Ayan, yan. Ayan ang buhay talaga. Uh, minsan pagkakataon, paalis na lang kami kanina, biglang nawala. Sira, ito tumalon dito. Yan, ayan. Try natin kung okay na. Okay, subukan natin ha. Subukan natin kung pwede na siya. Ayun. Okay. Bali, temporary lang naman yan. Para, yun yung hiniram ko muna yung yung arm ng kabila. So, okay na yan. Ayan. Ito nilagyan natin ito. Stopper lang muna yan. Ito. Ito yan oh. Wala na yung pinaka, yan yan yung nguso niya dito. Isasakpak yan dyan. So mahuhulog. Nahulog. Kaya ito kanina nahulog yan. Ito. Bumaba dyan. Ito yan. Nirepair ko na lang ito kanina. Dahil ano, wala na talaga. So bali, ito kanina sira. Eh sinubukan ko na rin kaninang repairin. Okay. Ayan, yan oh. Subukan natin guys. Dali. Ayan, subukan natin yung dalawa. Alright, okay. Ayan, yan, yan. Bali, okay na. Okay. Ayan. Ayos na, meron na tayong wiper. Bali, pansamantala. Ayan, okay na yan. Pansamantagal.